So what's up mga keepers? Good morning, ano. Sobrang lakas naman ng ulan dito sa amin, kaya yung mga isda natin dito yan, medyo hindi magalaw kasi yan, ngayon hindi tayo magpapakain kasi yan, hindi sila matutunawan. Hindi muna tayo kukuha ng moinya. Bukas na lang tayo, diet muna tayo sa ating mga isda. And then pakita natin yung mga isda natin dito na available. Kaya yung mga gusto dyan mag-avail, yan. Payment first po tayo ngayon, then para iwas sa Joy Joy. Then yung mga iba kasi nag-order, wala namang pera, yun ang mahirap kasi nag-quarantine ka ng isda tapos di naman pala kukunin. Kaya yung mga dyan, shoutout sa mga buyer dyan, yung mga kukuha dapat, siguraduhin nyo mayroon kayong pera para sa susunod, walang aberya na mangyari. Kaya ayan, kita muna natin yung mga available natin isda. And ito, yung mga golden blue tail natin, yan o. Yan. Ito yung order sa atin ni Bossing. Isang trio, may freebie siyang isang lyre tail. Yan. Kasi mabilis siyang kausap. Kasi kapag mabilis ang kausap natin, may freebie siya, syempre. Hindi yung maraming tanong, tapos di naman pala bibili. Yan o, mga available pa natin. Dalawang trio. Ito yung mga male natin sa GBT. Oh. Yan, ang pupula. Yan, mga makulay yung GBT. Yan, ito pa. Yan, ito. Ito yung full gold natin. Yan ang mga UB. GBT. Ito pa, GBT pa to. Mga GBT lang kasi yung mga nakapokus tayo. Then itong Yamabuki na to, for swap na to sa gapit. Magta-try kasi tayo magapis. Yung veil tail natin na isa. Oh. Then ito yung veil tail natin, yung sa post natin. Yan oh. Yan, linagay natin na methylene blue para makarecover siya kasi medyo parang na-stress siya eh. Yan oh, pahiga nga siya lumangoy. Sana makarecover to. Breed na lang natin to kapag nakarecover. Veil tail. Ito yung mga golden zebra pa. Ito pa, kasama pa to sa in-order niya, 19 pieces. Yan yung full gold, isang trio ng full gold. You know. Binalik ko na dito kasi yan. Mga isda natin dito, mga male pa ang laman nito. Ito mga GBT, GBT. Yan, mga GBT, mga maliliit na GBT natin. Ito naman yung mga ginugroom natin. Pakita natin yun. May PKBM tayo na ginugroom. Then ito, ang GBT. Yan o. Male natin. Kaka-start pa lang ng ginugroom natin. Update tayo dito kapag nag-solid pin na to. High pin yan ang mga full gold. Ito pa, GBT na lyre tail. Makikita natin may potential na GBT na lyre. Kaya yan, kinuroom natin. High back kasi to, high back. Ito, PKBM, kinugroom pa natin. Medyo maliit pa yung fin. Yung dorsal niya, mga maliliit pa yung dorsal. Yun o.
Yan o, di ba? May potential. Kaya imuhin niya lang natin yan. Ito naman yung copper natin, oh. Yan. May isang trio tayo ditong available. Yan oh, solid yung male. Baka matipuan nyo to. PM lang kayo mga bossing. Mga natin. Ayan oh, sobrang lakas naman ng ulan. Naririnig nyo ba? Kita natin, yun oh. Diba? Lakas naman ng ulan. Ayan, dito lang tayo sa backyard natin ngayon. Kabag pa nga tayo kasi pinauwi tayo galing OJT. Ayan. Focus muna tayo ngayon sa isda kasi wala tayo naman pasok. Kaya ayan, isda muna tayo ngayon. Sinisipon pa nga tayo. Baka bukas mag-ship tayo. Ayan. Mag-ship tayo bukas. Ito yung ship natin, oh. Isang trio lang yung available natin na ship. Then itong PKBM na to sa Daraga, cancel din. Yan. Ay buhay. Parang napasok tayo ngayon ng mga kupal ah. Nagka-aberya daw sa niya. May biglaan daw aberya yung sabi sa akin. Hindi ko lang yan. Patawarin na lang natin. Mga GBT natin ah. Ayan. Ito lang yung ating update sa ating backyard. Ano, sobrang lakas ng ulan. Kaya isang bagsak muna. Kamalman. Then kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa like and share, then pa follow na rin. Then baka naman pa share naman itong video sa ating mga group page para makita naman ng ating mga fish keeper dyan. Kaya isang bagsak muna. Kamalman.